Maraming bagay sa paligid natin ang kung minsan ay mahirap ipaliwanag. At karamihan sa atin ay hindi naniniwala hanggat hindi nila ito nakikita at nararanasan. Isang abandonadong sementeryo ang aming natagpuan at amin itong sinaliksik. Kaya't samahan niyo kami dito sa abandonadong sementeryo.
Ba't ka naman nasasaktan? Kung mabuting espiritu ka, hindi ka masasaktan. Kasi ang nangyayari dito, porkit nga ito nature spirit to eh. So yung nature spirit na to, nakokontrol niya yung mga espiritong gala sa paligid. Dahil nga parang siya yung pinakamalakas dito na naninirahan. Parang may mata oh. Ayun, dalawa oh.
Okay. Saan tayo magsimula, kuya?
Ano yun? Ang dami!
Gagi!
So di natin alam kung ano yan. Ito, mga parte to ng kabaong.
May ano, parang higaan. Eh, sa kabaong to ah.
Ayan oh.
Sa kabaong nasa loob. Sa kabaong yan, guys.
So itong nasa ako, hindi natin alam kung ano to.
Oo, pwede to. Buto.
Ang masaklap doon, buto nga ba talaga yan? Hindi kasi natin pwedeng pakialaman. Dito ako naku-curious eh, kasi pwedeng ano to.
Pwedeng buto ng tao.
Pwedeng taong tinapon dyan na pinatay.
Kasi guys, ano
Sa pagkakataong ito ay nagsanib puwersa kami ni Balot Official para puntahan ang isang abandonadong sementeryo dito sa bayan ng Bulacan.
Sarado.
At wala kaming kaalam-alam sa kung anong haharapin naming kakilakilabot na gabing ito. Nananabik ang bawat isa dahil unang beses namin gagawin to ng magkakasama.
Sa mga oras nga ito ay kalmado lang ang lahat. Walang takot, walang pangamba, walang kaba. Ngunit nang dumating kami sa lugar na ito ay nagsimula na kaming kilabutan at magtaasan ang aming mga balahibo. Naghanda na kami para pumasok sa abandonadong sementeryo at hindi namin alam kung ano ang aming dadatnan at sasagupain sa loob na ito.
Kailangan natin mag-ingat dito. Wala, wala akong dalang flashlight eh. Malambot.
Para gilid lang.
Ano to? Bakit may mga ganito? Di ba pang ospital yan?
Oo.
Mga ringgilyo.
Yan, Ano natin yung yan.
Ano po? Yan, shabuan. Shabuan yata ito eh. Ano lang, Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ah, Panginoon, magandang gabi po sa inyo. Narito po kami lahat. Tumingi kami ng proteksyon na manggagaling sa inyo. Narito lang po kami upang uh, magsaliksik na aming mga bagay na nais naming malaman at nais namin protektahan mo kami. Alam namin pinoprotektahan mo kami, Panginoon, ng bawat isa sa amin. Lukuban mo kami ng iyong banal na liwanag upang walang mangyari sa amin na masama sa lakad namin ito. Ang lahat-lahat ng ito ay hinihiling namin, nagpupuri, nagpapasalamat kami sa biyayang ito, Panginoon. Maraming salamat po. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, dahil diyan mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, Cor Sancti Patris Spiritus Dicti. Cusa sit me lux, andraco sit me dux, bader tu satana. Nun quam suade migibana, sun malakoy libas, ipse benenabibas. Sa ngalan ng Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen.
Amen. Let's go. So yun guys, ayan, nakapasok na kami dito sa abandoned cemetery. At ito yung bumungad agad sa amin pagkatapos namin magdasal guys. Ito.
Hindi ganun lang yun. Di ba pang hospital yan?
Oh, pang hospital yan eh. Tsaka mag...
Lot, ito tingnan mo, Lot.
Ha?
Tsaka magtataka ka, magtataka ka, mayroon lighter dito.
Napakadami. Oh, may lighter.
Parang ginawa na itong tambakan.
Medyo ano. Ayan oh.
So bakit, bakit may mga ganyan dyan?
Yung mga ganyan oh. Pero siguro kuya, tinatapunan din kasi ng mga basura eh. O,
Pero tignan mo to, sunog.
ayaw nga, sunog no.
May gumalaw, Lot.
Sunog nga.
Ulitin ko dito ah.
Ayaw, takot ako. Sunog nga. Tapos, eto guys, yung bumungad sa amin, puno ng balete.
Ano ba?
Ayan guys.
Tsaka dito, mapapansin nyo dito. Ayan o. Dami!
Gagi! Oo nga guys, ang dami oh.
Sa tingin nyo, saan galing yan, pare?
Hospital waste pare. Dapat hindi dito tinatapon.
Oo, sa ospital yan. Kumbaga.
Siguro, dahil, dahil nga itong lugar na to, eh, abandonado na talaga ito, walang pumupunta. Tapos nakakatakot pa, sobrang nakakatakot ng lugar. So walang magnanais pumunta rito. Hindi na mapapansin yung mga yan kung meron ng tinapon. So kung meron mga ganyan na hospital waste, hindi malayo na merong mga sa basurahan dyan. Hindi malayo na merong mga parte ng tao na tinanggal o inopera.
Mm, tsaka, pero ano yan, delikado yung ganyan, no?
Hmm.
Delikado yan eh, kasi, siyempre, iba't ibang tao yung ano yan eh, may mga may sakit eh.
Tsaka tingnan mo ba ito, yung nasa loob ng nicho.
Oo nga. Pwede ba tayo pumunta doon?
Hindi mo alam kung ano ba, kung tao ba yan o ano ba yan.
Ay, gagi. Ano yan?
So di natin alam kung ano yan. Ito, mga parte to ng kabaong.
May ano, parang higaan. Ay, sa kabaong to ah.
Ayan o.
Sa kabaong nasa loob. Sa kabaong yan, guys.
So itong nasa ako, hindi natin alam kung ano to.
Oo, pwede to. Buto.
Ang masaklap doon, buto nga ba talaga yan? Hindi kasi natin pwedeng pakialaman.
Hindi na.
Dito ako naku-curious eh, kasi pwedeng ano to.
Pwedeng buto ng tao.
Pwedeng taong tinapon dyan na pinatay.
Kasi guys, ando dito yung mga sinasalvage, dito tinatapon. Ayun yung sabi ng mga kwento-kwento.
Oo.
Ito, ang dami ano.
Ah, iba yung amoy, guys.
Mga ano pa rito.
Tingnan mo, ayun, tingnan mo edad niya oh. eighteen, eighteen ninety-one.
Ito si Joanne yung pinakamatanda rito. Ay, June eighteen ninety-one.
<clears throat> So, ina-explore, ina-explore parang namin yung lugar.
So, napakatagal na lang.
Exploration pa lang ito ng lugar. Titingnan namin kung ano talaga yung kabuuan nito. At kung ano yung mga nandito. Tsaka sa gitna nito, meron pinakamalaki ritong balite. Ayun.
At yung baliti na to, siguradong may nakatira dyan. Nararamdaman niyo ba yung pakiramdam na parang ano, parang hindi ka na makakalabas dito?
Parang ang ano nga eh. Ang bigat sa pakiramdam din.
Oo, ganun yung pakiramdam eh.
Ang bigat sa pakiramdam.
Parang,
Ah, buto to ng ano, buto ng tao to.
tabi-tabi po.
Hindi talaga natin siya pwede buksan, guys.
Nakakatakot dito, bo. Nakakatakot dito.
Sabi po.
Tot, nakakatakot dito.
Uy, gago.
So, ito yung pinaka-empty space nung sementeryo. Ayan, no?
Sabi po. Uy. Saan doon?
So, dito, ang pakiramdam mo is parang bumangon yung mga patay. Para sila nagbangunan. Ayan, no? May kabaong pa, oh.
May kabaong, guys. Oh. Yung pinakaunang sa kabaong. Ito guys, oh, tingnan nyo to. Isa dito.
Kung meron man kaming nagagambala, eh humihingi kami ng paumanhin. Dito lang kami para magsaliksik. So, pag nandito ka sa loob, pakiramdam mo parang umuulan.
Ano yan?
Umuulan?
Ano ba? Oh.
Ulan, ulan na. Ulan na. Hindi na tayo nakakaman.
Oo nga, ulan, ulan, ulan.
Dito tayo,
Ito, puno-puno.
Parang umambon lang.
Ah, uh,
Napapalibutan na siya guys ng ano.
Ma magubat na.
Holy shit. Ano yun? Ano yun, boy? Buto, buto.
Buto!
Ayun, no?
Buto. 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 Yes. Parang malaking tao siya, no?
Guys, may buto, may buto dito.
Kompleto, ah.
May buto.
Ito po. Tingnan mo, boy. Ito, tingnan mo. Ayun, oh.
Ito, buto, ano? Nasa loob ng ano na yun.
So yun guys, may mga buto pa nga dito na naiwan. Ito, ito matindi oh. Ito binuksan. Tapos,
Marami dito. Ang nagiging ano dito, yung mga spirito kasi dito, kung di, kung di nahahatak ng puno na yan, yung iba, ano la, parang ligaw na. Inabutan kami ng ulan sa loob.
Naghahanda pa lang kami upang makipag-usap sa mga espiritu at bigla at hindi namin inaasahan na may nagsalita agad.
Gagamit kami ng isang app.
Kapatid.
Uy!
Kapatid.
Kapatid? Kapatid.
Sino may kapatid dyan? Sino may kapatid dyan?
Ito, gagamit kami ng isang app, yung tinatawag na Ghost Tube. Ayan. Yung Ghost Tube na to, sa ayon kay Kuya Bas, ano to eh, legit, no?
Oo, legit, legit yun, legit. Oo, nakaka, ano talaga siya ng, oo, tsaka accurate yung mga pwede niyang isagot, sabihin.
Nakakausap talaga yung mga
Kasi ano to eh, yung frequency nito nasasagap. Nasasagap nung, yung, yung frequency ng mga espiritu. Tapos tinatranslate niya yung gusto sabihin ng espiritu as a A I. Uh, diyan lumalabas yung, yung ano, yung gustong sabihin ng mga spirit sa paligid.
Subukan namin magtanong-tanong dito kung sasagutin ba tayo. Guys, tuwing pumapasok kami dito, lumalakas yung ulan.
Lumalakas yung ulan.
Pansin mo, kanina, kanina eh.
Tsaka sa mga nasasagap na frequency nito, parang may espiritu dito na ayaw tayo nandito.
Yun yung sinabi,
Oo.
Ayan, sige, siguro, siguro simulan na natin magtanong, kuya.
Oo. So, kung meron gusto makipag-usap dyan, andito yung aparato namin. May gusto ba kayong sabihin sa amin? May gusto ba kayo iparating? May kasama ba kami dito? Yan, pwede kayong mag- makipag-usap sa pamamagitan ng aparato namin. Maghihintay kami sa inyo, espiritu. Salamat. Baka may gusto kayong sabihin sa amin na iparating.
Pwede ka ba magparamdam sa amin?
Nasasaktan ako.
Ha? Nasasaktan na daw siya.
Nasaktan daw siya. Nasaktan siya. Kaya.
Ba't ka naman nasasaktan? Kung mabuting espiritu ka, hindi ka masasaktan. Kaya ka galit, ano?
Hardin.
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 May mga dala kasi akong kagamitan kaya siya nasasaktan at hindi ko lang sinabi yun.
Ito yun, yung puno yun.
Oo, ito yun, Hardin.
So, pwede yung kausap natin dito.
Hindi ba makikita tayo?
Ang pwedeng kausap natin dito is yung nakatira sa puno na to. Kasi ang nangyayari dito, porkit nga, ito nature spirit to eh. So, yung nature spirit na to, nakokontrol niya yung mga espiritong gala sa paligid. Dahil nga parang siya yung pinakamalakas dito na naninirahan. Wala naman kami intensyon na saktan ka o ano man. Gusto lang namin malaman kung, kung may nais ka bang sabihin. O ikaw ba yung nasa puno?
Ha? Ito muna. Oo, narinig ko rin.
Tumunog.
Parang may kumalabog.
Dito, parang may bumagsak.
Yo.
Uy! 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 Uy!
Lakas na yun.
Nakacanis.
Nakakainis.
Nakakainis.
Nakakainis daw.
Bakit ka naman naiinis? Eh wala naman kaming ginagawang masama.
Hindi kaya siya yung
Naiinis siya dahil ayaw niya na may taong merong kakayahan spiritual na malapit sa kanya.
Ikaw ba yung nagpatunog na... Ikaw ba yung naggalaw nung narinig namin na tumunog?
Oh, gusto mo ba kami nandito? Ayaw mo? Madali naman kaming kausap. Kung ayaw mo, pagbibigyan ka namin, naalis kami.
Tumakas.
Tumakas.
tumakas. Tumakas. Tumakas.
Ibig sabihin nun, umalis.
Umalis, no?
Oo. Hmm.
Pinapatakas tayo, ganun.
Bakit naman gusto mo kaming umalis?
Oo, kasi medyo
May problema ba tayo?
medyo bumibigat yung pakiramdam ko ngayon dahil
So, ibig sabihin, hindi tayo welcome dito pag ganun. Kasi puro ano eh. Puro, puro papus yung mga sagot niya eh. Gusto mo ba na umalis na kami dito? Para mapahinga ka? Alam kong hindi ka tinatao dito. Kaya siguro galit ka.
guys.
So gusto yung mapakiramdaman kung ano yung pakiramdam dito ng walang tao. Patayin natin lahat ng ilaw natin.
Tara, patay natin.
Kahit sandali.
Tara. Patay lang natin guys ha, yung ilaw natin. Lahat, lahat.
So, tapos walang magsasalita, walang maingay. So, tingnan lang natin kung ano yung pakiramdam dito kapag ka walang tao, madilim, ganitong umuulan ng panahon.
Tara. Pwede mo i-record yan.
So,
Kasi para kita yung camera. Kita yung dilim.
so tara, at kung may magsasalita man dito sa may ghost tube, hayaan nyo lang siya.
Ano yung ilaw? Oh, shit.
So, ganito ang pakiramdam dito. Paggabi.
Grabe, guys.
Halos wala kang makita.
Sobrang binalot kami ng matinding takot at kadiliman. Hindi namin maipaliwanag.
Umupo ka sa tabi ko.
Oh.
Umupo ka sa tabi ko.
Umupo ka sa tabi ko.
Bakit naman kami uupo?
Ako, ako nakaupo, pre.
Ha?
Ako nakaupo dito.
Nasaan ka ba?
Dito na mas naging agresibo ang kanyang mga sagot at may lumakad sa aming tagiliran.
Uy, parang may naglakad sa gilid ah.
Yun, narinig niyo yun.
Putang ina.
Parang may ano, may footstep.
Oo, dito, may naglakad, may, may naglakad dito.
May footstep guys.
Parang may bumaba.
So guys, tignan mo lang muna dito. Napatay yung mga ilaw.
Bawal makaupo dito, gagi. Umupo ka sa tabi ko.
Umupo, umupo ka sa tabi ko.
Okay ko. Hindi makaupo eh.
After namin...
Ano dito?
Sinusundan kita.
Sinusun...
Sinusundan kita.
Sino sinusundan mo?
Malungkot.
Ha?
Malungkot.
Malungkot, malungkot.
Malungkot?
Nasa harap mo ako.
Uy!
Gago!
Gagi.
At dyan na nagsimula ang sobrang kilabot na naramdaman namin.
Sino malungkot?
Niluluwa ako eh. Legit guys.
Gago ako ba yun? Baka ako yun ah.
Kinikilabutan ako legit. Ayun o, ayun o, kita niyo sa mukha ko.
Nakaupo ako dito eh.
Ayun sa mukha ko guys, oh, kinikilabutan yung katawan ko.
Mabuti ka bang espiritu?
Ay, tumatayo boy.
Ha?
Di na natapos ang kilabot na bumalot sa aming lahat.
Mabuti ka bang espiritu?
Sinusundan kita sa tabi mo. Ako.
Mabuti ka bang espiritu?
Truck.
Truck. Truck daw.
Sasakyan. Hindi ka pwedeng sumama sa amin. Ha? Hindi ka pwedeng sumama sa amin. Ang ibig sabihin niya kanina, nauna na siya ron sa sasakyan. Nasa paligid siya ng sasakyan natin, nag-aabang.
Kaya pala kanina,
Oo,
buksan ito.
Oo, pinabubuksan niya yung pinto.
Pinapabuksan Oo, pinapabuksan niya kanina eh.
Di ba pagbukas mo ng gusog, pinabubuksan niya.
So, kung kanina, pagbukas natin ng pinto, bigla siya.
Eh, lumabas tayo. So, yung, yung energy kasi natin paglabas natin, mabubulaga siya nun, sabay-sabay tayo eh. Hindi siya makakapasok nun. Kaya ang inaabangan niyan is yung ano nga tayo, pumasok tayo ulit.
bumalik.
Pero may gagawin naman tayo bago tayo pumasok dun sa sasakyan.
Yes, sir.
Kanina pa eh, kanina pa talaga eh.
Tapos
Yung ano, gagawin ng intention. Sabi niya,
ano sabi niya daw?
ano,
No, buks, parang buksan.
Buksan ito.
buksan to. Ibig sabihin parang
Hmm, ito kasi mga ganito.
Tapos umupo ka sa tabi ko.
Ito kasi mga ganito. Oh, nakikita kita. Ikaw yon. Nakita kita. Ikaw yon.
Nakita ko sa aking tagiliran ng espiritong kausap namin.
Dito sa atin eh.
May jacket ko, parang nilalamig ako.
Nasa likod ko eh.
Sa likod mo.
Hmm. Oh, kung meron kang gustong sabihin, sabihin mo sa amin. Kung ayaw mo kami nandito, eh, aalis naman kami. Bigyan mo na kami ng sign kung gusto mo na kaming umalis. Aalis kami. Nawala na. Hindi ko nararamdaman.
May naramdaman mo siya.
Oo, nawala.
Umalis siya.
Kita ko nakatayo dito eh. Oo. Kaya lang, hindi maganda itsura niya. Kaya ano.
Galit ba siya?
Eh ano to, kumbaga lost souls to. Ah, ganun. So marami kaming gadget dito. Pwede mong gamitin yung mga gadget na to para kumuha ka ng energy para makasagot ka. Pwede mong gamitin yung mga gadget dito.
Mamaya tayo.
Patras.
Oh!
Paatras, paatras.
Hmm?
Paatras?
Tara, parang pinapaalis na tayo. Paalis na tayo.
Oo.
Pinapaalis na tayo.
Hindi dito.
Saan?
Hindi dito.
Hindi dito.
Maga parang tayong pinapalayo.
Ang lamig pero ano, no? Ay, ang umuulan. Siyempre pag umuulan malamig, di ba?
Malamig. Pero medyo mainit yung pakiramdam.
Pero ang init, no? Ang init ng pakiramdam natin dito.
At dito ay hindi ko inakalang pagbibigyan ng espiritu ang hiling namin.
So maraming maraming salamat, Spirito, sa pakikipag-usap sa amin, sa pakikipag-cooperate sa amin. Uh, iiwan ka na namin. Ngayon, bigyan mo kami ng isang malakas na sign. Bigyan mo kami ng hangin. Kung talagang kailangan na namin umalis.
Umangin.
Lamig.
Umangin.
Humangin nga.
Umangin.
Humangin nga. Totoo, totoo.
<laughs> Lamig.
Totoo, wala, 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 walang ano ah.
Eh, naghangin. Humangin, oh.
Humangin talaga, humangin. Promise.
Luca.
Ha?
Lupa.
Lupa.
At dahil sa hangin iyon ay hindi na mapakali ang aming mga sarili.
Ayun o, ayun o, gumagalaw. Promise, humangin.
Tsaka lumamig. Maraming salamat, Spirito.
Guys, pinapaalis kami.
Alam niyo, talagang pinapalis niya tayo.
Oh, guys. Di ba kakasabi ko lang kanina na pag umuulan, syempre malamig. Tapos, nandito kami sa loob, napakainit. Ngayon, humingi si Kuya Bas ng sign na kailangan pahanginin niya.
O O.
Oo daw, oo daw.
Oo, sige.
Ibig sabihin, pinapalis nga tayo.
Maraming salamat. Iwanan ka na namin. Pasensya na sa istorbo.
Okay.
Uy!
Pasensya na sa istorbong dinulot namin dito. Hindi namin sinasadya. Humihingi kami ng pahintulot at paumanhin sa abalang dinulot namin. Maraming maraming salamat, Spirito.
At kumpirmado sa kanyang sagot na talagang kailangan na naming umalis.
Sana'y kung ano man ang naririto ay manatili dito. Maraming salamat. Kita mo yung sagot, accurate. So yun, tapos na yung pakikipag-usap namin sa loob at kailangan namin i-cleansing to bago kami sumakay dito. Dito na lang tayo.
Hindi muna kami sasakay kay San Tato.
Gumagamit tayo ng Saint Benedict's Prayer, isang dasal at mabisang dasal para sa masamang espiritu.
Pare, maawa ka. Bilog na lang.
Upang mabaklas ang anumang negatibong enerhiya na nakadikit sa amin galing sa lugar nito, ay minabuti namin i-cleansing ang bawat isa. At gagawin namin ito bago kami umuwi at bago sumakay ng sasakyan. Dahil hindi lahat ng espiritu ay naiiwan kung saan siya naglalagi.
Dito kayo galing.
Minsan ay naghahanap ito ng tao upang samahan siya at upang sumakay para makawala siya sa lugar kung saan siya nakulong.
Sila, sila ba nakita yun ito?
Ang singing Tibetan bell na ito ang babasag sa anumang negatibong enerhiya na kumapit sa aming lahat. At ito na rin ang senyales na tapos na ang aming ginawang investigasyon, paranormal investigation sa lugar na ito.
six seven Panginoon, kung ano man po ang dirat na namin dito at mga bagay na rito ay maiiwan dito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ayaw ng espiritu na magambala siya sa loob. At yung espiritong nakausap natin na nag-respond sa atin, ay yung espiritong nakatira dito sa Balete. So, ayaw niya talaga ng may tao. Kasi nga, hindi naman to talaga natatauhan at hindi naman talaga pinupuntahan ng tao. So, para hindi na tayo makaistorbo sa kanila, bilang paggalang sa kanila, eh sinunod natin yung gusto niya at nakita niyo naman yun sa, nakikita, sa mga sagot niya dun sa aparato natin.